Hello, good morning. Mapagpalang araw sa ating lahat, mga kapighters, mga boss, mga ma'am, sir. Good day sa ating lahat. Welcome to my YouTube channel. For today's video, share ko sa inyo paano ang setup sa ating mga stirrups dito sa ating column para sa 2 hanggang 3 stories to, mga idol. Si-share ko sa inyo ano ang tamang pag-set up sa ating mga stirrups. And let's go!
Sa paglagay ng stirrup dito mga kapighters, unang-una, nilagyan ko ng tatlong 5 cm, kasunod 10 cm, at dito sa bandang gitna, 15 cm na yan. Yan. Ibali sa gitna yung 15 cm. Dito sa pinakababa, sa pinaka-flooring, tatlong 5 cm, 10 cm, 15 cm yung sa gitna. Ganon din yon sa bottom ng ating beam. Tatlong 5 cm, 10 5, 10 cm, at the rest yung sa gitna 50 na yan. Yun yung design yan sa aming paglagay ng stirrup or sit up namin. Kibali yung poste pala natin, ang laki niyan is 40 by 40. Katulad dito sa kabila mga kapighters, oh. Pinakauna dyan sa ibabaw ng ating flooring at tatlong 5 cm, 10 10 cm, ayan, at the rest niyan 15 cm na yan. Hindi pa nila natapos yan paglagay mga kapighters. Ganun din sa pinaka-bottom niya, no? Kita natin, yan yung bottom sa ating beam. Tatlong 5 cm, 10 10 cm, at the rest niyan sa bandang gitna 15 cm. Yun yung paglagay namin sa stirrup. At may inner din tayong stirrup dyan mga kapighters. Yan, may inners at may outer. Kibali ang design yan sa ating poste. Kibali tatlong palapag yan. Yung gamit naming kabilya dyan is 16 mm. Yung stirrup natin 10 mm. Doon sa pinakakanto mga kapighters, naglagay na rin sila ng stirrup niyan. Yan, ganyan lang pag sit up sa ating stirrup mga kapighters.
So mga boss, yun lang aking ka-share sa inyong lahat. Thank you for watching. Bye-bye.